Sinabihan ko yung mga kampi ko dito, maghulat muna sila kasi mag level four ako pag matapos tong mananap na to. O, di ba? Kasi level four na ako mga doy, sa tanglad muna ako nagtago. Bilib din talaga ako ng galawan ng tank namin dito. Nagkaroon kami ng vision, kaya sinudlan ko na yung taon yung Mia Khalifa. Na-slide pa yung taon yung Tigreal namin, kaya yung double dito, ah, nakuha ko talaga. Wala di ko nagdama tong higayon na. Huwag niyo akong sisihin sa nangyari sa inyo, si Tigreal in taon yung may dahilan dun. Malinis ang konsensya ko, wala akong nilabag sa batas, yun ang totoo. Sinabihan ko na sila dito na tabangan nila ako sa pagon, kaya lang ang pagkakamali ko lang dito talaga mga doy, layo pa mali ang Tigreal namin kasi pumauli pala yung taon siya kanina, kaya ginawa ko dito, nag-backyard na lang ako kasi yung sisi nagwawala na talaga mga doy. Galit na galit talaga yung taon siya, parang hindi na niya alam kung ano yung tamang ginagawa niya. Galing din talaga ng Tigreal namin dito. Sinabihan ko kasi sila na wala yung taon akong retri, bantayan nyo yung blow up, tabangan nyo ko. Kaso kay na retri, maninuan ni Sisi, ah, wala gitawi pulos pagkaganyan mga doy. Kaya nag-backyard na lang talaga ako, baka kasi mahinaikan ko pa sila. Kaganong sitwasyon mga doy, patawarin na lang natin sila kasi hindi naman nila alam yung ginagawa nila eh. Maling-mali naman yung ginagawa kasi nila eh. Nangagaw sila nang hindi naman in taon sa kanila. Dapat sa akin yun kasi ako naghihirap nun. Saka pagmamayari ko yun. Pwede ka lang time first muna, nagpapaliwanag pa lang ako eh. Ginamit ko muna yung tangla dito mga doy para itago in taon ako kasi andyan na yan, nagaligid lang din yan sila sa pagong na yan oh. Nag-ultimate ako dito kaso gumanti din yung Mia Khalifa. Nag-ultimate din in taon siya. Kurog magkamot yung Mia Khalifa. Sus Mariosep in taon mga doy. Naunsa naman in taon ni, nahinaikan ko man sila. Naku po, patawarin nyo in taon ako. Nabunalan ko kayo ng walang pahintulot. Si Mia lang kasi yung taon sana bala ko doon, kaso kurog magkamot si Mia. Bigla lang kasi siyang nawala kanina. Si Mia ang sisihin nyo, wag ako. Inatake na pala ng mga kakampi ko yung dakong mananap dito. Pero sinabihan ko talaga sila na cooldown pa yung ultimate ko. Kaso kay gusto talaga nilang kunin mga doy, kaya ah, ang ginawa ko dito, diniskartihan ko talaga na kahit wala akong retri, makuha ko talaga yan. O, kaya walang ibang nakakuha doon mga doy, ako talaga. Ang ibig sabihin doon, mindset ba? Mindset lagi! Nagarbuluto na talaga yung Cardo Dalisay namin. Nakapagminyak pa yung taon talaga siya. Hindi man lang yung taon siya naawa sa mga kalaban. Hindi man lang yung binigyan ng second chance. Yan, tagam! Garapal ka kasi, humiga ka tuloy dyan. Masyado mo kasing dinaog-daog yung mga kalaban natin. Dapat balanse lang. Tama lang yung pagdaog-daog natin. Huwag naman yung sobra-sobra talaga. Kaya baka hindi na yun sila makahinga.
Backyard naman sana ako dito kaso nag-conceal man yung Tigreal namin kaya sumunod na rin talaga ako mga doy. Sus Mariosep na inay, kaninuan talaga. Wala pa rin akong alam sa nangyari sa inyo. Si Tigreal ang may dahilan dun. Kuy doy, hindi ako garapal ha, sinadya ko talagang ibigay yun. Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito na tapusin na natin yung taon to kasi nakakaawa din talaga mga doy. Sa totoo lang, pag ganyan na yung sinapit ng mga kalaban na parang wala na yung taon silang pag-asa. Kaya dito in taon, sus Mariosep, narinig ko na naman ang victory!